Naantala ang operasyon ng M R T sa Guadalupe Station kaninang umaga matapos masagasaan ng tren ang isang lalaki na tumalon umano sa riles. Para maiwasan ang mga ganitong insidente, pinag-iisipan na po na lagyan ng harang ang sakayan ng M R T. Nakatutok si Dante Perello.
Kitang-kita sa kuha ni News Cooper Janina Mariel Arceo nang magbabaan bigla ang mga pasaherong ito ng M R T sa mismong riles ng tren bago mag-Guadalupe Station. Kanya-kanyang lakad ang mga pasahero para marating ang istasyon ng tren. Sa kuha namang ito ni News Cooper Paulo Barcelon, pinababa naman ang mga pasaherong ito mula sa tren sa Guadalupe Station rin. Kanya-kanya silang diskarte para makasakay ng bus papunta sa kanilang destinasyon.
Grabe, yung mga bus, punong-puno kanina, siksikan ng mga tao.
Pasado alas otso ng umaga, huminto bigla ang operasyon ng M R T sa Guadalupe Station. Sa inisyal na investigasyon ng Makati City Police, isang di pa rin nakikilalang lalaki ang nasagasaan ng northbound train. Isinaisantabi na ng mga otoridad ang anggulong foul play matapos ma-review ang kuha ng M R T C C T V.
Nabanggit mismo ng uh, may hold control dun sa ating M R T na nakita niya mismo among dun sa mga naghihintay na pasahero, ito ay biglang tumalon sa harapan nila na hindi naman makakayang bigla ang hinto ng M R T.
Hindi ito ang unang pagkakataon na may ganitong klaseng insidente sa M R T. Kaya ayon sa pamunuan ng M R T, may mga nakalatag na raw na plano para maiwasan ang mga ganitong pangyayari.
Ang tawag natin doon, uh, passenger uh, doors, no? So ito, magiging kamukha na sa ibang bansa na nakasarado yan pag dumating lang ang tren saka magbubukas.
Nakalatag na raw ang plano para sa proyekto at may budget na rin daw na nakalaan para dito.
Actually, sinimulan na namin to nitong January pa. May tapos na natin ang design, meron na tayong mga cost estimate, ready na natin na ipabid ito.
Umaasa ang pamunuan ng M R T na maisasagawa agad ang proyekto sa madaling panahon para matigil na ang hindi magandang insidente. Dante Perello, nakatutok, twenty-four Oras.